Nakita na lamang na magkayakap ang bangkay ng dalawang persons with disabilities na mga menor de edad sa loob ng banyo ng kanilang bahay matapos masunog ang kabahayan ng 203 pamilya sa Magallanes Riverside, Barangay 2-A, Davao City. Nagsimula ang nasabing sunog bandang 8:20 ng gabi at idineklara naman itong fire out bandang alauna na ng madaling araw. Base sa datos na ibinigay ng Barangay Social Welfare and Development Office, nasa 203 pamilya o 545 mga individual ang naapektuhan sa nasabing sunog na kung saan pansamantala itong nanuluyan sa Magallanes Elementary School.
Nangyari ito July 13, 2024 at ang oras ay 8 p.m. nagsimula. Number of families, 203. Number of individuals, 145. So mga affected nga mga families po, ang owner is 72, ang renter is 70, ang sharer is 13, ang boarders is 42, ang caretaker is 1. So number of injured is 5, number of casualties 2 PWD.
Ayon ni Diana Lopez, ina ng isa sa mga nasawing biktima, na umalis daw ang tagapagbantay sa mga bata at pumunta sa isang tindahan. Iginiit din naman nito na hindi raw ito umalis at iniwan ang kanyang binabantayan para mag-inom. Nasa ngayon, iyan din ang itinuturong dahilan kung bakit hindi na naligtas ang dalawang bata. Base na rin sa pinalabas na progress report ng Davao City Police Office na ang dalawang bata ay kinikilala bilang PWD na nagngangalang sina RJ Lopez, 11 anyos, at si Roy Reteza, 14 anyos. Base rin sa impormasyon mula sa Barangay Social Welfare and Development Office na umabot daw ito sa tinatayang 2,250,000 pesos ang kabuuhang natalang pagkasira. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Lemuel Duero para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!